Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating video ngayon ay natutungkol sa pinakamalaki, pinakamapanganib at pinakanakakatakot na dambuhalang ahas na nakuhanan ng kamera sa buong mundo. Kung ikaw ay hindi takot sa ahas, panoorin mo ito mabuti at siguradong mamamangha ka sa hindi kapani-paniwalang laki ng mga ahas na nahuli at nakuhanan ng kamera. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Noong 2017 sa isang isla ng Sulawesi ng bansang Indonesia ay natagpuan ang isang tao na isang araw nang nawawala sa loob ng tiyan ng isang dambuhalang python. Si Akbar Salubiro, 25 taong gulang ay nawawala ng mahigit 24 na oras, ay umalis lamang pagkatapos mag-harvest sa taniman ng palm oil na pag-aari ng kanilang pamilya. Pagkatapos ng paghahanap ng mga pulis ay natagpuan ang isang dambuhalang python na may habang mahigit 23 na talampakan na halos hindi na gumagalaw at may malaking nakabukol sa tiyan na animoy may kinain na hinihinalang isang tao. Pagkatapos hiwain ang tiyan ng nasabing python ay lumantad ang katawan ng nawawalang lalaki na si Akbar. Ang python ay isa sa pinakamalaki at pinakamahabang uri ng ahas na tinatayang umaabot ng mahigit 32 na talampakan. Hindi makamandag na ahas ang python subalit kaya nilang linggisin o pulaputan ang buong katawan ng isang tao o hayop hanggang sa ito ay mamatay at kapag hindi na gumagalaw ay unti-unti nilang lulunukin ito ng buo, upang gawing pagkain. Ang dambuhalang ahas naman na ito ay nakitang gumagapang sa bubungan ng Samara Building, isang building na matatagpuan sa isang city ng Russia na nasa gilid ng Volga River. Hindi pa alam kung totoo ba o saan at sino ang kumuha ng nasabing video subalit talaga naman nakakatakot ang laki ng nasabing ahas kung iyong pagmamasdan. Noong taong 2018 sa isang isla ng bansang Indonesia, isa na namang katawan ng tao ang natagpuan sa isang tiyan ng dambuhalang ahas. Ang 54 na taong gulang na si Watiba ay umalis ng kanilang bahay noong June 14, 2018 upang bisitahin ang kanilang taniman ng mais. Ang nasabing maisan ay malapit lamang sa kanilang bahay subalit napapalibutan ito ng mga puno at mga kuweba. Nang kinaumagahan ang kanyang kapatid na babae ay hinanap si Watiba sa nasabing lugar subalit tanging mga yapak ng paa lamang sa putikan, flashlight at kanyang tsinelas lamang ang nakita sa nasabing lugar. Mga bandang alas 9 ng umaga ng araw ding iyon, kasama ng mahigit 100 mga kamag-anak at kapitbahay ay tulong-tulong silang naghanap kay Watiba. Doon ay ginulat sila ng isang dambuhalang ahas na tinatayang nasa 23 talampakan na nakitang namamahinga at may nakabukol sa kanyang tiyan. Ang kanilang pamilya at kapitbahay ay dinala sa kanilang lugar ang nahuling ahas at nagdesisyon na hiwain ang tiyan. Doon ay nakita nila si Watiba na buong-buo ang katawan at may damit pa. Kinatanghalian ay kanilang binigyan ng formal na burol si Watiba na naaayon sa kanilang religious belief.
Ang lalaki namang ito ay nakahuli ng napakahaba na kulay itim na cobra mula sa isang abandonadong bahay.
ಒಂದು ಚೀಲ ಇದೆ ಕೊಡು.
Ang isang mangingisda naman mula sa bansang Rondonia, Brazil ay nabidyuhan ang isang anaconda na tinatayang may 6 na metro ang haba. Makikita natin sa video kung gaano kalaki ang nasabing dambuhalang ahas na nakapulupot sa isang sanga ng puno. Sa Altamira Cave, Brazil naman sa isang construction site habang nagsasagawa ng pagpapasabog sa nasabing lugar, pagkatapos ng explosion ay tumambad sa kanila ang isang dambuhalang dilaw na anaconda. Ang nasabing dilaw na anaconda ay tinatayang may habang 33 talampakan at may bigat na mahigit 400 kilos at may 16 inches na diameter. Ang isang trabahador ay sinasabing ginamitan ng isang crane upang makuha at mahuli ang nasabing dambuhalang ahas. Ang Yellow Anaconda ay matatagpuan sa bandang South American region. Ang Yellow Anaconda ay isa sa pinakamalaking anaconda sa buong mundo subalit mas maliit kung ikukumpara sa Green Anaconda, isa sa kauri din nilang ahas. Ang Yellow Anaconda ay hindi venomous subalit ang lahat ng kanilang mabibiktima ay unti-unti nilang pinupuluputan ang buong katawan hanggang sa hindi na ito makahinga at makagalaw at buong-buo nila itong lulunukin o kakainin. Ang trabahador na nagsagawa ng paghuli gamit ang crane ay sinasabing nasa delikadong sitwasyon dahil hindi niya alintala ang panganib na maaari siyang linggisin at pulaputan nito. Fluffy the Snake Zilla. Si Fluffy ay isang dambuhalang ahas na popular at tanyag na ahas sa Colombia. Ang nasabing dambuhalang ahas ay nasa pangangalaga ng isang Colombian zoo. Sa katunayan ay mayroon mga documentary tungkol sa kanya kung gaano siya kalaki. Siya ay tinatayang nasa 23 talampakan ang laki. Habang nangingisda naman ang grupong ito ng mga mangingisda sa Puerto Rico ay nakakita sila ng isang yellow anaconda sa tubig. Kahit na yellow anaconda ang kanilang pangalan, ang yellow anaconda ay may kulay na green at gray na kaliskis. Ang yellow anaconda ay hindi itinuturing na pinakamalaking python sa buong mundo subalit sila ay umaabot ng hanggang 5 metro ang haba.
Sa isang kagubatan naman ng Dominican, habang naglilinis ang mga trabahador ay may natagpuan sila na isang dambuhalang ahas. Ang mga trabahador ay hinuli ang nasabing ahas sa pamamagitan ng crane. Ang video na ito ay naging viral sa buong mundo dahil ginulat nila ang mga tao dahil sa natatangi at pambihirang laki ng nasabing anaconda sa video. Ang dambuhalang ahas naman na ito ay tinatawag na giant brown tree snake. Ang karamihan ng ahas ay makikitang umaakyat ng puno, subalit kakaiba ang isang dambuhalang ahas na ito dahil sa pambihirang style at kakaibang muscular power na ginagamit nito upang makaakyat ng mabilisan sa puno. Kahit na walang mga paa at kamay ay kakaiba ang style na ginagawa ng ahas na ito. Makikita natin sa video na kanya munang pinupulupot ang kanyang katawan sa puno at pagkatapos ay iaangat pataas ang kanyang ulo kasama ang katawan, dahilan upang mabilis na makaakyat sa pinakatuktok ng puno. Red Spitting Cobra. Sa bansang Vietnam naman ay nakahuli ng pulang cobra ang grupo ng kalalakihan na ito mula sa ilalim ng patay na puno. Ang Red Spitting Cobra ay kadalasang matatagpuan sa Africa. Hindi katulad ng ibang ahas, ang Red Spitting Cobra ay kadalasang inispray ng ahas na ito ang kanyang venom sa kanyang mga kaaway. Kapag ang venom ay napunta sa iyong mata ay nagdudulot ito ng pananakit ng mata at kadalasang ay temporary o habang buhay na pagkabulag ang iyong aabutin. Brazil River Anaconda. Ang dambuhalang Brazilian Anaconda naman na ito ay tinangkang hulihin ng tatlong mangingisda sa nasabing ilog. Makikita sa video na ang nasabing anaconda ay lumalangoy papalayo sa maliit na bangka na gamit ng mga mangingisda. Makikita rin sa video na ang tiyan ng nasabing ahas ay napakalaki marahil may kinain ito na malaking hayop o kung anumang buhay na nilalang. Makikita rin sa video ang tangkang paghila ng isang lalaki sa nasabing ahas. Ayon sa ulat ng isang media sa Brazil, ang nasabing tatlong mangingisda ay pinagmulta ng mga environmental police ng halagang $600 dahil sa careless act ng mga ito. Bukod pa dito ay hinatulan sila ng pagkakakulong ng 18 buwan for violating a law that prohibits chasing or hunting wildlife without a license. Ang dambuhalang ahas naman na ito ay mukhang may kinain na malaking buhay na nilalang, dahilan upang hindi ito makagalaw at makalangoy ng maayos. Ito na ang naging kanyang huling hapunan.
Ivory Reticulated Python. Kadalasan ang kulay ng ahas na ating nakikita ay kulay itim o kaya ay gray. Subalit kakaiba ang kulay ng ahas na ito dahil napakaputi at napakagandang pagmasdan. Ito ay tinatawag na Rare Ivory Reticulated Python na pinakamalaki sa buong mundo. Sila ay malaking predator kaya naman lagi silang aggressive. Makikita sa video na ang nasabing ahas ay agresibo dahil sa pagproprotekta nito sa kanyang mga itlog. Ang uri din ng ahas na ito ay lubhang mapanganib. Lumalaki ang ahas na ito mula 16 hanggang 25 talampakan at higit pa. Ang uri din na ahas na ito ay sobrang lakas, kaya niya lunukin ang isang buhay na hayop o maging tao man, kaya naman itinuturing itong isang mapanganib na ahas. Ang dambuhalang python naman na ito mula Indonesia ay sinawing palad at pagkatapos ay kinain ng mga tao sa Indonesia na nakahuli sa kanya. Ang security guard na si Robert, 37 taong gulang ay nakasagupa ang dambuhalang python na ito sa isang palm oil plantation road noong October 2017. Si Robert ay sinubukang hulihin at makipaglaban sa dambuhalang ahas na tinatayang may habang 23 talampakan, sa tulong ng iba niyang kasamahan ang nasabing ahas ay kanilang napatay. Si Robert ay nagtamo ng serious injury na agad namang itinakbo sa pinakamalapit na ospital. Ang nasabi ring ahas ay niluto ng kanyang mga kasama upang kainin. Ang mga ahas ay sinasabi na magaling umakyat ng puno. Makikita natin sa video na ito na ang dambuhalang ahas na ito na may habang mahigit na 7 metro ay napakagaling umakyat sa puno upang manghuli ng kanyang makakain.
அங்கிட்டு தள்ளி நிக்க, என்னடா speed break மாதிரி போகுது அப்படின்னு பாத்துக்கிட்டு நிக்க. உள்ள இருந்து வெளியே வருது.
எங்க வா.
சரி வேண்டாம் விட்டுருங்க, வேண்டாம் விட்டுருங்க. வேண்டாம்.
Ang halimaw ng Brazil. Ang dambuhalang nilalang na ito na malahalimaw sa laki ay natagpuan sa Brazil. Sinasabing ang ulo, balat at katawan ng sinasabing nilalang na kanilang nakita ay malinaw na isang ahas at hindi anumang uri ng nilalang. Ang ahas na ito ay natagpuan nilang wala ng buhay at ang ganitong uri na ahas na sobrang laki ay hindi kayang hulihin ng ganong kadali lamang.
Ang ahas naman na ito ay hindi man masasabing pinakamalaki sa buong mundo subalit ang pag-atake naman nito sa kanyang kaaway ay singbilis ng kidlat. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwento.